Pinipili kong maging masaya. Minsan kinakausap ko ang Panginoon. Alam ko kung bakit ito ang binigay mo sa aking buhay. Kung bakit ako may kapansanan. Kung bakit ako nagiging matatag sa gitna ng aking kalagayan. So ayun, what's up mga idol? Ngayong araw pala ay nagkayayaan kami ng mga Jordo. Maliligo daw kami. Sabi ko saan naman? Doon daw sa Bintalan at magbo-food trip daw. Ayan, may speaker na agad. Nakabili na din pala kami ng aming kakainin. Kaya mga Jordog nag-aasikaso na. Syempre tulong-tulong yan sila. Dito na pala kami nagluto sa aming bahay para hindi na lumayo. Ang aming palang pupuntahan mga idol, isang bintalan na merong ilog. Doon lang din sa Kaligtasan. Bayan din siya ng Bongabong. Pero teka lang, si Papa kumakain ng durian. Pahingi naman yan. <laughs> Syempre nagsaing na din kami. Medyo marami ang aming sinaing dito.
Tayo ng talong para sa mga taong sa maling pag-ibig nalulong.
Grabing hugot na naman yun. Unang hugot pa lang yan. O siya, magluto ka muna. Meron din pala kaming hotdog. Syempre mga idol, tumutulong din ako dyan. Wala, ganyan-ganyan lang ako mga idol. <laughs> Paikot-ikot. Parang relasyon nyo lang, pinapaikot ka lang. Kuribong, <laughs> joke lang. Hindi lang hotdog, meron din pala kaming isda. At habang kami ay nagluluto, mga idol, meron biyayang dumating sa akin. Opo, dumating na nga. Ang aking pinakahihintay. Ang sapatos na gagamitin ko kapag gusto ko magpapawis. Grabe, nakakatuwa naman. Maraming salamat, Hustle Steps. Kaya naman ginamit ko agad. <laughs> Grabe mga idol, sobrang tuwa ako talaga. Pero sa time na yan, nagugutom na ako. Pero bago kami umalis ng bahay mga idol, flex ko muna pala ang bulaklakan ni Papa. Bulaklakan napakaganda at napakalinis. Kasi naman araw-araw si Papa naglilinis dyan. Buti na lang talaga maganda ang sikat ng araw. Ramdam ko na sobrang init sa labas. Kaya masasaktan naman ako sa iyo. Sino ba yung Kevin? <laughs> Joke lang. At eto na nga mga idol, aalis na kami. Lalabas na kami sa likod ng aming bahay. Kasama natin dyan ang mga Jordo. Tsaka si Kulot, si Bunso. Ang palagi natin ginagawa, hugas ng paa para malinis. <laughs> Para hindi ka iwan ng taong mahal mo. <laughs> Oh my God. At oo nga pala mga idol, andito pala yung trycicle. Kung naaalala nyo mga idol, yan na yung in-drive ko. <laughs> Mamaya i-try ko ulit. <laughs> Sabi ng pinsan ko, pasaan ka kuya? Sabi ko may pupuntahan lang si kuya. Talaga namang excited na ang mga Jordog niya. Kasi alam ko nagugutom na sila. Kaya sabi ko dyan, babay muna bahay namin, simple lang. Aalis na kami, mag-ingat ka dyan. Kung kay Papa Bear, ito yung aming kolong-kolong tricycle. <laughs> Mga idol, hiram lang namin yan. Buti nga pinayagan kami. <laughs> Nagpagas pala kami, baka magtulak. Kasi naman medyo malayo din yun. Pero okay lang, ang mahalaga masaya. Talaga naman pinlapil kong sumakay niya sa likod ng tricycle. Meron pala kaming sounds kaya masaya. <laughs> Napatigil din kami dito sa Morente. Meron nagbigay ng soft drink sa amin. Maraming salamat Sir Nonoy sa Libyo. Pagkatapos ng mga idol, bumiyahe na agad kami. At eto na nga mga idol, nagdala ako ng tricycle niyan. Sabi ko pasubok lang ulit. Paalala po sa mga bata, huwag na huwag niyo po akong gagayahin ha. Huwag po kayong mag-alala mga idol. Napag-aralan ko na po ito. Disclaimer po sa mga nanonood ha. Dito po pala sa amin, bihira ang dumadaan na sasakyan. Kaya po malaya ako nakakapag-drive. Pero kapag maraming sasakyan, hindi ko naman po sinusubukan. Kasi alam ko naman po delikado. Alam ko po nag-aalala kayo sa akin. Minsan kasi gusto ko lang din subukan ang ginagawa ng normal na tao. Opo mga idol, saglit lang din pala ako nag-drive niyan. Kasi alam nyo na delikado. <laughs> Paalala po sa mga bata, wag na wag nyo po akong gagayahin ha. I love you, mua mua mua. <laughs> Nandito na kami sa Barangay San Mariano. Hello po sa elementary school. Kakaliwa na kami niyan papuntang Kaligtasan. Kaya naman excited na kami at nagugutom na talaga. Gusto mo bang tahimik na buhay? <laughs> Joke lang. Tuloy-tuloy ang aming biyahe niyan. Pero napatigil kami saglit. Bumili pala muna kami ng yelo para malamig ang tubig at soft drinks. Shout out kay Marvin Morong kay Jordo. First time niya pala makasama sa amin. Mga ilang sandali mga idol, ayan, papasok na kami sa kanto. Papunta sa Bintalan, Kaligtasan. At kung napapansin nyo mga idol, napakaganda talaga ng tanawin dito. Hindi nakakasawa, napakasarap sa mata. Ganito talaga sa probinsya. Talagang puro puno ang makikita mo. Medyo malapit lang din pala sa papasok. Ilang minuto makakarating ka na. At ayan mga idol, napatayo na nga ako niyan. Ito pala ang pangalawang beses na punta ko dito. Kahit nakapunta na ako, nagagandahan pa rin talaga ako. Hindi siya nakakasawang tingnan. Napakasarap magtambay, mag-chill. Lalo na kapag kasama ang kaibigan. Syempre, mas masarap kung kasama mo ang jowa mo dito. Pero wait lang, wala naman ako nun eh. Okay lang yun, ang mahalaga, masaya tayo. Ikaw, anong pakiramdam mo kapag walang jowa? My goodness. Biro-biro lang mga idol. <laughs> Naku, wala pala kaming dahon ng saging. Kaya naman si DJ Tubo at si Jordog ay agad kumuha kahit napakalayo. Syempre, masisipag yan. Sa mga magtatanong pala mga idol, eh meron din silang kubo. Halagang 200, may masisilungan ka na. Buti nakatawad kami. Maraming salamat po kay tatay. Gayahin nyo ako, magtawad kayo. <laughs> Dahil nauhaw ako sa biyahe, tara po, inom tayo. <laughs> Walang kape dito, parang masarap magkape. Maya-maya, ayan, dumating na rin sila. Syempre, ba't pa natin papatagalin? Tara na, kumain na tayo. Shout out sa mga Jordog, talaga naman ang pupogi nyo. Lahat kayo ay nagmana sa akin, kuribong. <laughs> Eto na ang aming pinakahihintay. Kain na, kain na, kain na. Parang naparami ang aming kanin ah. Patay gutom kasi ang mga kasama ko. <laughs> Joke lang. Ako talaga yung mga idol yan. Lahat sila ay nag-prepare na para sa aming kainan. Minsan lang namin to gagawin ang magbudol fight. At opo mga idol, ang sasarap ng ulam namin talaga naman. Pinakamasarap nun mga idol, gulay. Merong itlog, merong hotdog, meron din isda, merong toyo, kamatis, sibuyas, at meron akong ikaw. Wow naman. <laughs> Kuribong. Eto na mga idol ang ating pinakahihintay. Mga idol, kain po tayo. Syempre, bago kami kumain yan, eh magdadasal muna kami. Palagi tayong magpasalamat sa taas sa biyaya at lakas na binigay niya sa atin. Syempre, lalo higit sa ating buhay. Minsan mapapagod tayo sa ating mga ginagawa. Minsan nalulungkot ka na lang nang walang dahilan. Ang buhay natin ay iisa lang. Kung napapagod ka, magpahinga, mag-chill, pumunta ka sa mga lugar na kung saan magiging masaya ka. Ingatan natin ang sarili natin. Huwag nating abusuhin, magpahinga din tayo. Kaya ako, sa gitna ng aking kalagayan, pinipili kong maging masaya. Minsan kinakausap ko ang Panginoon. Alam ko kung bakit ito ang binigay mo sa aking buhay, kung bakit ako may kapansanan, kung bakit ako nagiging matatag sa gitna ng aking kalagayan. Binuhay mo ako upang magbigay ng lakas na loob, magbigay ng inspirasyon, magbigay ng saya na hindi hadlang ang kapansanan upang sumuko sa buhay. Patuloy ako magbibigay inspirasyon sa bawat isa, laban lang. Mga idol, napahaba ang aking kwento. Kasi naman mga idol, nadadala ako. Teka lang, ibabalik ko na sa kwento. <laughs> Tapos na agad yung kain namin ha. Pagkatapos namin kumain mga idol, ayan, maliligo na kami. Umakyat ako.
<laughs> Parang ano sabihin. Ay, pangit! Try natin.
Yon, so ayun mga idol, nandito kami sa Bintalan, Kaligtasan. Ayan, ang mga dog. Oh. Hindi tayo makasabit. <laughs> Ay, ay.
Eh. Ay.
Mga idol, sa mga time na yan, eh talagang gusto kong sumabit. Pero alam ko delikado kaya hindi ko na rin ginawa. Baka naman kasi mahulog ako sa maling tao. Wow naman. Kaya ayan, nagsabit-sabit na lang ako dyan. Kaya mo yan, kaya mo yan.
Go, go, go! Medyo malabo yung tubig! Pero mas malabong maging kayo ng iyong iniibig!
Talaga naman talaga si Jordo kahit sa tubig talagang humuhugot-hugot talaga. Pero malabo naman talaga.
Welcome, Bintalan! Wow! Ang ganda ng tanawin! Pero alam mo ba, mas maganda ka pa rin! Kung pagkapit mo sa kanya, kailangan matibay para malabo na kayong maghiwalay!
Grabe naman talaga yung Jordo, ang lupit mo talaga. Isa kang alamat sa history. At ayan nga mga idol, pagkatapos namin maghugot-hugot dyan, nag-chill-chill na din kaming maligo. Talaga naman napakaganda dito mga idol. Dito lang po sa Bintalan, Kaligtasan, Bongabong, Oriental Mindoro. Ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito, talaga masaya. Hindi lang masaya, talaga marerelax ka dito. Pagkatapos kong tumambay sa kabilang ilog, ayan, tumawid na rin ako, daplis pa ako malunod. <laughs> Kasi naman kala ko malalim, mababaw lang pala. Mag-iingat pala sa mga maliligo dito. Kasi naman medyo malakas pala ang agos. O paano, hanggang dito na lang ako. Bye-bye, I love you!